Ayan, good morning mga idol. Bali, nandito tayo ngayon mga idol sa duhat. Kung saan na bali nanungkit sila mama ng duhat mga idol at kasama yung anak ko mga idol. Ayan. Mama mga idol.
Kita? Hindi.
Eh, mga duhat mga idol oh. Huwag mong ganyanin, di ba may ano naman yan? Ano wala? Ay, yung kumpulan oh. Ayun oh, kumpulan. Ayun oh, yan. Kumpulan yan. Sige, hampasin mo. Hampasin mo ah. Yan, yan. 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 Di. Di matanggal.
Nandiyan ba? Ang dami pa. Tanggal. Pamunutan sa to. Hindi na ito nakita.
Diba? Tingin mo. Yan. Duhat mga idol. Sarap yan. Oh, galing ni mama, oh, galing ni mama. Oh. Oh, laglagan. Galing ni mama. Okay na yan, ma.
Oh, tama na. Mayroon pa.
Yung punot-punot. Ayan. Ayun mga idol. Sinaglit lang namin yung duhat. Parami agad kami. Ayan kay mama, bitbit ni mama oh. Lagyan natin ng asin yan. Asin lagay natin dyan man. Mana? Asin. Yung mga idol, lalagyan namin ng asin yan.
Gamot to, gamot.
Oo. Gamot daw yan mga idol, sabi ni mama. Yung duhat. Yun na mga idol. Hugasan ni mama yung ano, duhat.
Ah, lagyan ni mama ng asin. Parang konti lang asin mo. Dagdagan mo pa asin.
Hindi man magandang magpa dami pag asin.
Ayan. Ayan, nilagyan na ng asin mga idol oh. Ayan.
Ano to? Vitamin to ah. Gamot to sa mga sakit sa tao.
Ayan. Gamot daw yan mga idol sa sakit sa mga tao mga idol. Pahingi din ako ma.
Kala ko hindi ka kakain.
Kain ko.
Ako lang.
Tubo na.
Sabon sa. Ikakat.
Pahinga ko.
Kuha ka dito.
Kuha ka na.
Nakuha yan namin ni Alex eh.
Tubo mo. Tubo. <laughs> Oh, yan lang mga idol. Maraming salamat.